Sa gitna ng maiinit na isyu ng bansa, muling napuno ang makasaysayang Luneta.
This is the very first time na sumali ako sa isang rally na katulad nito. Lahat tayo nandito dahil tayong lahat ay mga Pilipino. At bilang Pilipino, may karapatan tayo ang bawat isa sa atin na malaman ano ba ang nangyayari sa pera, ano ba ang nangyayari ang sitwasyon ng ating bayan. Para sa akin, importante na may managot. Hindi pwedeng wala eh. Kasi ilang beses na itong nangyari. Ilang revolusyon na ang pinagdaanan natin. Simula nung unang EDSA, EDSA 2, EDSA 3, at napakarami. Pero minsan, nasa news, 2 linggo, 3 linggo, mamamatay, mawawala. Dapat, hindi na natin to pwedeng palagpasin.
Taong 2025, libo-libong Pilipino ang nagtipon, nagdala ng kanilang boses at muling ipinakita ang lakas ng pagkakaisa.
Tapos na ang panahon ng mga mababait at ng mga resilient. Ang mga mababait, ginago. Ang mga resilient, tinarantado. Hindi na uubra sa atin yung bait-baitan, kimi-kimian, tahimik-tahimikan, patawad pero hindi po. Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila mababait.
Laban! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Serbisyo sa tao!
Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malaking
Hindi lamang protesta ang kanilang dala, kundi panawagan. Panawagan para sa katarungan, pagbabago, at mas maayos na kinabukasan. Sa bawat mukha may kwento. Isang ina kasama ang anak na umaasang maririnig ang kanilang hinaing. Para sa kanya, hindi simpleng pagtitipon ito, kundi pag-asa. Hindi na namin kaya ang katahimikan. Kailangan naming iparinig ang aming boses. Ngunit higit pa sa dami ng nagtipon, higit pa sa ingay ng sigaw, ang mas malakas, ang mensahe ng pagkakaisa. Sa pagtatapos ng araw, naiwan ang tanong. Maririnig ba ng mga nasa kapangyarihan ang tinig ng taumbayan? O muling mauuwi sa katahimikan ang sigaw ng Luneta?